Madali lang to, mga lods. Tara, gawin natin. Let's go! Halimbawa, nakapag-export na tayo ng video, mga lods. Tricycle lang ginamit ko dyan. Nasa sa inyo, mga lods, kahit anong sasakyan, kung anong gusto nyong gamitin. Acting tayo na kunyari sisipain na natin yung sasakyan natin. Tapos iniwan ko lang yung tsinelas ko dyan para may tanda ako kung saan ako tatayo uli mamaya. Then ililipat ko na yung ating tricycle. Pepwesto lang natin yung sasakyan natin dyan. Tapos bumalik na ako dun sa iniwan kong tsinelas. Tapos acting ulit tayong sisipa. Kapag goods na, balik ulit tayo sa unahan. Stay lang tayo dyan sa pinakauna. Focus ko yung sa baba, hanapin natin yung freeze. Itap lang natin yung freeze. Ngayon may na-freeze na tayo, gagawin natin background yan. Tapos yung video natin, ibaba natin yan gamit ang overlay. Tap natin yung overlay. Kapag naibaba na natin, drag natin dyan sa unahan. Tapos tap natin yung pinreeze natin. Pahabain natin yan. Kapag goods na, balik tayo sa ibaba. Focus kayo sa playhead, mga lods. Itapat natin yan dun sa pagsisipa na siya. Yung kunwaring sinipa na niya yung tricycle. Stay lang tayo dyan. Tapos split natin. Piliin natin yung split. Then abante tayo. Focus pa rin tayo sa playhead. Tapat uli natin yan yung pagsipa uli. Stay lang uli tayo dyan. Tapos tap uli natin yung split. Then yung nasa gitna, i-delete natin. Tapos yung natira, drag natin. Ilapit lang muna natin dyan. Then tap pa rin natin yan. Stay pa rin tayo dyan sa unahan yan. Ipipreeze natin yan. Tap natin yung freeze. Then yung pinreeze natin, dikit natin sa kabila. Focus naman tayo dyan sa pinreeze natin yan. Dapat nakatap pa rin tayo dyan, mga lods. Hanapin natin yung remove BG. Tapos custom removal. Piliin natin siya ay hugot. Then, piliin natin yung brush, tapos adjust natin yung brush size. Saka natin papulahin yung sasakyan natin. Kapag goods na, check natin. Then, medyo i-zoom natin yan. Tapos, stay pa rin tayo dyan. Hold natin, baba muna natin. Then, palalakihin natin yung remove background natin. Itatapat lang natin dyan para kasukat nung kabilang tricycle. Kapag goods na, ibalik uli natin yan sa dating pwesto. Then, medyo i-zoom uli natin. Hindi pa tayo tapos dyan. Tap natin yan. Lagyan natin keyframe o diamond dyan. Then, abante konti. Kapag nagputi na yung diamond na nilagay natin, saka natin ilagay sa dating pwesto yung sasakyan natin o dating laki. Kapag goods na, stay pa rin tayo dyan, tap natin yung split. Tapos yung sobra, bulahin natin. Then, yung kaduktong niyan kanina, ilapit natin. Itapat lang natin sa ilalim nung nilagyan natin ng keyframe. Then, tap natin yung nilagyan natin ng keyframe kanina. Tapos, tap natin yung sa baba. Saka natin piliin yung split. Tap natin yung nasa unahan niyan, yung natira. Tapos, hanapin natin yung remove BG uli. Piliin natin yung remove BG. Tapos, custom removal uli. Tapos, brush. Brushin uli natin yung mukhang taong yan. Kapag goods na, check natin. Kapag all goods na, ready to export na natin yan, mga lods. Di ba madali lang? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, huwag mo naman kalimutan i-like yan at i-share para mas marami pang makakaalam. Follow mo na rin ako. Shout out nga pala sa mga nag-comment sa video yan. Paano, mga lods, salamat sa inyong panonood at thank you, Lord.